Pala July seventeen, uh, bali mamaya biyahe naman ako ng Bicol. Uh, ang schedule ko alis dito sa Manila, eh, night trip yung biyahe natin. So sana okay naman kasi medyo maulan daw doon sa Bicol ngayon. Sana dito sa bandang Quezon hindi naman, para okay yung ating biyahe. Uh, bali nire-ready ko lang ito aking sakyan, nag-check up ng mga kailangan check up para mamaya uh, okay na, tuloy-tuloy na yung ating biyahe. Diyan, ordinan mo.
Ito, tama.
Para di tandalan mo.
Oh. Ay, tan na ano ka tan?
Ah.
Hindi, okay lang be. Malayo pa.
Ayun, okay na ba ito?
Okay na ba?
Okay na.
Okay na?
Mag ano, seatbelt ka kasi mag-alarm yan eh. Okay na.
Okay na, nakaseatbelt ka na.
Oh, let's go.
Wala bang ano, wala bang nahihilo sa inyo sa biyahe?
Wala daw, kuya.
Ay, wait lang ako para ano, lamig kasi paggabi.
Wala daw. <laughs>
Ano, ano na po? Ha? Ano na po? Yung, Ano na po? Ano?
Tuloy tuloy na to.
Oo.
Ito na ako connect.
Mm.
Ito kasi ano, ah, kumbaga ano na, medyo nak nakalayo ulit na tayo konti.
Opo. Makapasok sa labas.
<laughs> Pasok.
Eh, pero
O kaso ang haba lagi ng pila.
<laughs> tatagal ka din.
Mm. Hindi.
three sixty ata siya naikot talaga eh.
Hindi pa to. Pagdaan natin sa ano, yung bitukang manok mamaya. Ito talaga.
Ah, may dadaanan niyo ba?
Oo.
Akala ko po may may dadaanan. Ay, may madadaanan na hindi na yun.
Ah, mayroon po sa baba. Kaya lang mas nakakatakot sa baba kasi ano, minsan yung mga inaantok na truck, <laughs> makakasagupa mo doon. Kaya doon ako madalas dumaan.
Doon sa bituka ng manok. Nagpapalit ka na, kuya?
Hindi sira, sinisira. Ito, laki ng biyak dito. Oh. Ito dati yung ano eh.
Ang haba. Dati daron gamit ng bike, mga hindi na mga kainan. Nung pandemic, ang dami nagpupunta doon.
Doon ang ano nun sa Malinta, kaliwa ng Malinta, tapos yun, ng ibang lupa, buksan nila.
Hmm.
Yung hindi na dadaan dito. Mm. Dito, dito sa lugar na to, talagang siksikan talaga dito pag ano.
Ah, ito Pagbilao na to kaya.
Mm, ito pinakasentro.
Grabe na rin kasi pagod na.
Ang dalawa naman driver niya.
Ah, kahit palitan nila.
Mm.
May parang checkpoint.
Kasi hindi kami napadaan nung time na yun.
Ano yan? Araw-gabi talaga dito talaga sila.
Araw-gabi, lalo sa araw, lalo ang dami nila dyan. Kada liko, ano. Lalo na, nakakatulong yan kasi pag paano, in-stop nila, priority yung paakyat.
Ah, parang silang mga enforcer. Pero ang ano nila, salary nila doon na.
Doon naman, doon naman sa ano, doon naman sa palusong. Walang sweldo yan. Ang sweldo niyan yung mga oh, mga hagis-hagis diyan.
Oo, yung mga abot-abot na no. Ay, ay na yung ano no, kaya yung karbada, ayun na yun. No?
Doon, doon sa kabila.
Yung sikat na pag ano, ayun yan no.
Yun, oh. Kung makikita mo lagi sa Facebook, nakapost yan.
Oo. Binablog pa yan eh no.
Hmm, sa akin, ang dami kong, ang dami kong, ang dami kong video diyan na ano.
Ito, pag di ka sanay dito. Mm. Oh, blind spot na blind spot oh, pag di
Wala tapos.
Hindi, pa paakyat to, palusong na naman mamaya.
ka. Mm.
Akala ko'y tapos na yun.
Pa pasiko na naman to. Ay, kung di mo to kabisado, diretso ka dyan, no.
Ayun nga, ala. Oo.
Ay, oo nga
<laughs>
Mababa.
no, grabe oh.
Magtangat.
Ang taas yan, bundok na yan.
Ang laka.
Bundok to eh.
Ano, y- ano yun, kuya?
Bangin yan.
Bangin?
Oo, bangin, malalim yan.
Pero nasimento dito sa side.
Ito, dati nung ano to, lubak-lubak to nung pandemic. Ngayon, buti naayos na sa kami, ganyan na oh. Yan, dagat na yan oh.
Ito dito sa Oo.
Yan, yan, yan. Tapos gaganon tayo.
Nangahap na kuha ito. Bata.
Ang dami ng ganyan, mga lamahak. Putang na naman to. Kaya ka pala nag-aano ng barya dito kaya.
Mm.
Pag dumadaan ka sa ganun.
Parilya.
Ano to? Late lang na ito ah.
May libas lang yan dito. Uwa.
Problema lang minsan sa ganun, ano eh. Yung sobrang puno na, nagsasabi pa sila na.
Mm.
Parang wala nang kwenta yung aircon eh.
Ah, oo.
Kasi, ano, tsaka delikado yun, nakabukas yung pinto, nakatayo yung tao.
Pag-loaded na.
Kaya pinupost na sa Facebook eh. Nirereklamo eh.
Ano pa doon, sitting lang talaga.
Mm.
Ang ano dyan dito sa kaliwa.
Magsasawa ka na lang talaga eh.
Mm. Yung kaibigan ko rito, yung suki ko doon sa kanan.
Ito, pansit ba to? Ito,
Mm, yan. Yan o, nineteen forty-eight pa.
Pioneer daw eh.
Mm. Yan, yung suki ko, yan.
Salita.
<laughs> Yan, yan. Kaibigan ko yan, si Madam. Pag summer, ganito pa lang dito, ang ganda na ng tanawin, talagang ano na.
Ah, green kasi yan.
Mm.
Ang daming ganyan eh. Mga two, ganito.
Pabundok na yun.
Ito, nung panay biyahe ko dito no pandemic, wala pang Jollibee yan. Nagulat ako nung pagbalik ko, may Jollibee na dito.
Mm.
Mm, bahay yan dati, mga, mga bahay yan. Ano na yan?
Pabukid pa yan.
Mm.
<laughs>
Yung tinatawag na sablo yun.
Dito na lang yan ako sa.
Pinalapad na dati eh. Hanggang dito lang kalsada, pinalapad na dyan. Ayan, dyan. Pakanan dyan sa kanto na yan. Maulan na araw. So bali, nandito na ako sa Tabaco City, Barangay Bunbun, Tabaco City. Ayan. Uh, umalis tayo dyan sa Manila, Valenzuela kagabi, alas siyete mahigit. Uh, mag eight na yon. So time check, six twenty-nine ng umaga. Uh, muntik na mag dose oras yung biyahe natin. Uh, diyan kasi sa bandang Quezon, unang-una San Pablo. Yan, may reblocking. <laughs> Malupit yung traffic. Tapos Quirino, Andaya Highway. Talagang Andaya talaga hanggang ngayon. Hindi pa rin matapos-tapos ang reblocking magmula noon hanggang ngayon. <laughs> So ayan, hindi ko na sa inyo na ipakita yung mga stopover namin o kung ano-ano pa man kasi tuloy-tuloy yung biyahe ko. Uh, bali huminto lang pala kami bago magsigsag, nagkape. Tapos sabi ko sa kanila kung gusto nila mag-C R, nag-C R. Sumunod dito na sa Sipocot, sa may Caltex. Kaya lang mabira yung Caltex <laughs> dyan. Yung C R nyo walang tubig. Ano ba yan? <laughs> So lumipat kami sa kabilang gas station. Yun, uh, okay yung C R nila dyan. Kahit may bayad, okay naman. Kasi kumpleto yung facility nila. Uh, hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Uh, sa biyahe ko na naman from Manila hanggang dito sa Bicol, Tabaco City. So salamat sa inyong panonood.